Makahihikayat ka ba ng tao para magpa-convert ng relihiyon kung tila bangayan at patut sa daan ang ginagawang pangangaral sa kalye?
Nakakahiya na gagawin nating pulubi ang Diyos. Nakakahiya na gagawin nating kalakal ang salita ng Diyos. Dahil
Pag-ibig po. Bakit mo kami sinabayan kung pag-ibig? Nauna kami. At anong talata yung sinasabi mong walang bayad? Anong talata? Magtalata ka. Mangangaral na kami. Mangangaral na kami, brother. Kaya tayo mag-away na
Kapatid, kaibigan, ang salita ng langit.
Ano ba yung pinapangaral?
Pagalingin ninyo ang may sakit, ang may buhayin, ang mga patay. Pagalingin at linisin ninyo ang mga may ketong at palayasin ang mga demonyo. Yaman tumanggap kayo ng walang bayad, magbigay naman kayo ng walang bayad. Malinaw. Yaman tumanggap kayo ng walang bayad, magbigay kayo ng walang bayad. Yan po ang sinabi ng Panginoon sa Mateo chapter 2, verse 9. Ang sinabi po ng Panginoon,
Alam natin na may kani-kanyang paniniwala at pananampalataya tayo. May mga aral na magkakontra, subalit ang pagkakaroon ng parinigan ng magkaharap pa ang dalawang tagapangaral ay tila hindi naging maganda, kundi nagsilbing tila isang debate. Kinontra ng isang panig ang tungkol sa aral na pangongolekta ng offering, kaya naging mainit ang kanilang pagtatalo.
Ang gawain sa ating Panginoon. Nakakahiya na gagawin nating pulubi ang Diyos. Nakakahiya na gagawin nating kalakal ang salita ng Diyos. Dahil kapatid, kaibigan, ang kaligtasan na binigay ng ating Panginoon ay libre at walang bayad. Walang bayad po, kapatid. Wala kayong makikita na supot dyan. Dahil pinapangaral namin, sila, hallelujah, sila yung naninira sa mga Kristiyano. Sila yung naninira sa paniniwalang Kristiyano. Kapatid, kaibigan, malinaw po. Hallelujah. O mabasa po natin. No? Sa Mateo. Hallelujah, sa Mateo po. No, ang pangangaral po ng Panginoon ay wala pong bayad. Kapatid, kaibigan, kilala niyo po ako. Kilala po ako, wala wala, o wala. Kapatid, kaibigan, ang pangangaral po ng salita ng Diyos ay pag-ibig. Pag-ibig po. Pag-ibig po.
Bakit mo kami sinabayan kung pag-ibig? Nauna kami. At anong talata yung sinasabi mong walang bayad? Anong talata? Magtalata ka. Mangangaral na kami. Mangangaral na kami, brother.
Kaya, kapatid, kaibigan, ang salita
Dahil nga sa naging patutsadahan ng dalawang tagapangaral, hindi na maintindihan ng tao ang kanilang sinasabi, kundi tila naging pag-iingay na lamang ito at naging katawa-tawa na lamang.
Ang kamatayan ng ating Panginoong Hesus sa krus ng Kalbaryo, wala pong bayad. Wala pong bayad na nagbuwis ng buhay ang Panginoon sa atin. Hindi siya tumatanggap ng mga supot o barya o kahit ni singko man. Dahil ang pag-ibig ng Diyos sa atin ay sapat.
Mo yan sinasabi mo.
Kapatid, nababasa niya. Nababasa niya.
Sa halip na pakinggan sila ng mga tao, ay kinaiinisan pa sila dahil sa kanilang ginagawa.
Ang sinabi ng Panginoon sa Mateo chapter 10, verse 7, humayo kayo nang dumating, humayo kayo at ipangaral na malapit nang dumating ang kaharian ng langit. Pagalingin ninyo ang may sakit, ang buhayin ang mga patay. Pagalingin at linisin ninyo ang mga may ketong at palayasin ang mga demonyo. Yamang tumanggap kayo ng walang bayad, magbigay naman kayo ng walang bayad. Malinaw. Yamang tumanggap kayo ng walang bayad, magbigay kayo ng walang bayad. Yan po ang sinabi ng Panginoon sa Mateo chapter 10, verse 9. Ang sinabi po ng Panginoon, hallelujah, ang isinugo ng Panginoon, ang mga alagad ng Diyos. Kapatid, kaibigan, malinaw na sinabi ng Panginoon, verse 9. Sabi ng Panginoon, pagalingin ninyo ang mga may sakit at buhayin ang mga patay. Pagalingin at linisin ninyo ang may mga ketong at palayasin ang mga demonyo. Yaman tumanggap sa kagaling yan. Yaman tumanggap ng pagkakaloob, pagpapagaling yan. Yaman tumanggap kayo ng walang bayad. Yaman, kaibigan, ang sinabi ng Panginoon, ano man ang ginagawa natin, kapatid, lumayo ka. Lumayo ka. Huwag kang lumapit. Huwag kang lumapit. Huwag kang lumapit.
Hulaan ang ginagawa mo. Pero mo nangangaral kami payaman ako, di ba?
At sa lahat po na inabot ng tinig nito, at kami po ay hindi po kami na nangangaral ng salita ng Panginoon. At nais namin po ipaabot bawat isa. Dahil ang salita ng Panginoon libre. Kaya sa lahat po na inabot ng tinig nito, mahal na mahal ko ang ating pong Panginoon.
Ang ganitong mga ganap sa kalye na sa halip na magturo ng mabuti at magkaroon ng interes ang mga tao sa mga aral ng Diyos na kanilang sinasabi, ay maaari pang maging mitya ng gulo at problema dahil sa paraan ng kanilang pangangaral na wala sa kanila ang respeto at tila kampanya ng mga kandidato na may mga pasaring at magkaharap pa sila. Kaya ang tensyon ay hindi maiiwasan.
Sa inyong opinyon, mga kadrama, gugustuhin mo ba silang pakinggan at paniwalaan ang kanilang mga sinasabi kung tila problema at gulo ang hanap ng mga tagapangaral na tulad nila?
Ano nga ba ang sinasabi ng Biblia tungkol sa mga gawain tungkol sa Diyos? Dito sa Unang Korinto 14:40, dadapuwat gawin ninyong may karapatan at may kaayusan ang lahat ng mga bagay. Sapagkat alam naman natin na ang Panginoong Diyos ay hindi Diyos ng kaguluhan, kundi Diyos ng kapayapaan. At bago tayo magpaalam, i-shoutout muna natin si Romeo Gueco ng Canada. Madramang salamat sa iyong suporta.